Ano, Master? Dahan-dahan lang, Master. Tingnan mo dyan, baka ang lakas pumalpas yung mga ano dyan eh. Ano pa eh, no? Yun. Yun, shout out sa mga viewers natin ngayon, mga idol. Grabe. Ang lalaki. Ay, ala, ala, ala. Ay, ano yan? Tilapia, karpa, karpa. Ala, dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Ay, karpa, karpa. Ay, ay, Master. Ay, nakakalpas oh. Lakas, lakas, lakas. Wow. Ayun oh. Ay, karpa. Ah, ang laki. Wow. Ayun oh. Ah, ang laki. Wow. Oh, grabe. Ay, siguro yun, Master, baka makatakas. Yun oh. Jackpot. Yun.
Laki.
Laki. Pahingi naman, keep safe. Ay, salamat po, idol. Grabe. Hingi, idol.
Ano, Master? Master?
Ay, meron pa. Ay, pinamumugaran talaga dito. Kala ko wala na. Ay, yung punto to. Oh, alo, alo, alo. Siguraduhin mo, Master, baka makatakas. Ayun na. Ay, oh. Wow, nawala. Uy. Tingnan mo, Master, baka pumasok sa loob. Ay, ay, alo. Alo. Ay. Ayun, oh. Nawala, Master?
Laki pa naman.
Alo. Saan yun? Ay. Baka may kasama, Master. Baka may kasama yan. Ay, alo. Ayun. Ay. Saan na? Dahan-dahan, Master. Baka. Ay, alo. Alo, alo, alo. Alo. Ay, umalpas, umalpas sa kabila. Ay, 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 ay. Ay, alo, alo. Ay, tilapia, tilapia, tilapia. Ay, laki. Ay, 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 may karpa din. Ay, alo. Laki. Ayun, oh. Ayun, oh. <laughs> Ang laki, Master. Sulit. Ang laki. Karpa na naman. Grabe, Umuulan ng karpa dito, mga idol.
Master.
Yun, good evening, mga Friends TV. Galing kay Annalyn De La Fuente. Yun, shout out, idol. Grabe. Dami mga karpa dito, mga idol. Dyan, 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 dyan. Ano, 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 Master? Uy, alo, alo. Ano gagawin mo, Master? Baka matakas. Ano, ano, ano? Ang lakas umalpas, no? Ang lakas umalpas. Ano, ay, ay, ay. Ah. Master.
Ano kasi malakas?
Malakas? Malaki siguro yan, Master, no? Ano? Master, dahan-dahan. Ayan, ayan, ayan. Ang laki. Wow! Ang laki, Master. Karpa na naman. Grabe. Wow. Jackpot. Dito lang sa mga damuhan, mga master. Medyo malalim kasi sa part na to, mga idol. Ay, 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 meron na naman. Alo, alo. Ang laki. Ay. Wow.
Ano, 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 ay, master, master, siguraduhin mo. Makawala yan, makawala. Ayun, ano.
Hindi nakawala kanya, master.
Hindi nakawala. Talagang napakalupit ng kanyang kamay, mga idol. Magical hand. Talagang hindi nakalpas yung ano eh. Karpa.
Ay, ito, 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 ito.
Asan, saan, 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 saan? Ay, ala, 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 ala. Ala, siguraduhin mo, master. Ala. Wow! Wow! Laki. Saan na, master? Ano? Saan na yun? Ay, pumasok ata sa... Ay, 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 pumasok sa lato, lato. Ay, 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 ala, ala, ala. Ah, ah, ang laki. Wow! Ang galing mo, master. Wow! Grabe. Pingi, pingi karpa, idol, ah. Galing kay Leo Jong, eh. Salamat po. Maraming karpa, bibigyan ka namin, idol. Grabe. Maraming mga ano dito, mga tilapia, no? Grabe, idol, oh. Yun. Sa 26 live viewers natin dyan, mga idol. Wow. Happy viewing po. Ano, master? Ganun ba? Uy, may nakakapa na naman ang ating master, mga idol. Tingnan mo. Baka dyan. Dyan lang yun. Saan, saan, saan? Dami, dami mga karpa dito. Buti na lang naabutan natin, mga idol, no? Ayun, oh. Ay, uy, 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 uy. Meron pa? Meron pa, master? Uy, ano? Ang laki! Ang laki niyan sigurado. Ano? Siguraduhin mo, master, baka makalpas. Ayo! Alo, ang laki! Wow! Alo, alo, alo! Wow! Uy! Ay! Ang laki, dami. Dami. Ang laki. Wow, ang dami. Sarap naman yan. Calvin Castro, shout out po, idol. Grabe. Yan sa 35 live viewers natin dyan, idol. Magandang magandang gabi sa ating lahat, mga idol. Tingnan mo dun sa taas, idol. Baka meron pa dyan sa taas. Ay, ay, ay. May namataan, may namataan ng si Dasmag dyan sa taas, ah. Saan, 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 saan? Ay, lo, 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 lo. Siguraduhin mo, sir. Yan sa 50 live viewers natin dyan, mga idol. Yan, oh. Ang laki. Ay, siguraduhin mo, sir. Siguraduhin mo. Ay, ano? Ay, ay, nakalpas, nakalpas. Lo, lo, lo. Sana, sana. Master. Oy. Sana, sana. Ay, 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 ay. Pumasok sa likod mo, sa likod mo. Ayan, oh. Wow. Oh. Ang galing. Galing talaga ni Master, oh. Sa 70 live viewers natin dyan, oh. Ang laki. Wow. Woo. Panalo. Grabe. Oh. Yung lagayan, Master, ilagay mo sa lagayan. Yung ano. Baka makalpas pa siya. Wow.
Raining Carcueva Moratalya, shoutout sa iyo, idol. Grabe, ang dami.
Ikot mo sila, ikot sila.
Tingnan natin baka wala na ba dyan, master? Wala na? Wala na? Wala na.
Wala pa yun, master. Yes, master.
Ubusin na natin, master. Siguradong marami yan. Ikutin natin to.
Meron sa kabila.
Ha? Ikutin natin, ikutin natin. Yan, shoutout sa 111 live viewers natin dyan. Magandang magandang gabi po sa ating lahat, mga idol. Grabe, napakaraming mga karpa dito sa
Pero yung mga iba.
Oo.
Ay, yung nilagay, no? Yung natin?
Oh, sa may lagayan natin, sa styrofoam.
Okay, okay.
Styro. Kasi actually, mga idol, yung pagkain kasi ng mga karpa ito, itong ano na to, itong damo na to. Yan yung gustong-gusto ng mga karpa, kaya dito binabalik-balikan namin to kasi maraming mga karpa dito talaga sa spot na to. Yun, sa 125 viewers natin dyan, magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ano, master, meron ba yan? Kapakapain mo lang dyan sa gilid. Yan. Iba't ibang mga isda, hindi lang karpa yung mga dito, mga tilapia, mga idol, pero ang kukunin natin yung mga karpa, mga idol, kasi maraming mga karpa. Ayan, oh, mga tilapia po dyan, pero yan. Uy, oh, di ba? Mga <laughs> idol. Ayun, kay Jocelyn Moreno, shoutout po sa iyo, idol. Grabe, intense. Tingnan mo dyan, idol. Ayan, ayan. Ay, buntot ata yan, buntot. Alo, buntot. Anong buntot yan? Ay, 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 dalawa, dalawa, dalawa. Karpa ba yan, idol? Karpa? Ha? Ay, tilapia. Ay, ang laki. Ang laki tilapia. Oh. Wow. Panalo. <laughs> Ang laki. Daming huli. Good evening sa 125 live viewers natin dyan. Yung grabe. Wow. Uy, ang lakas sumalpas, mga idol. Talagang kapaan to the max dito sa ilalim ng mga damuhan, mga idol. Oh, dami. Dami mga ano. Kasi mga damo talaga dito, yan yung mga pagkain ng mga tilapia sa mga karpa. Diyan, master. Ayan mo lang. Sa 191 live viewers natin dyan, happy viewing po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat, mga idol, no? Grabe. Talagang napaka-intense ang ating mga hulihan sa ilalim ng mga damo dito sa amin, mga idol, no? Idol. Ano, idol? Diyan, diyan sa gilid-gilid, idol. Diyan sa 220 live viewers natin dyan, mga idol. Para may gumagalaw doon, idol. Master. Master, saan yan? Parang may gumagalaw doon sa banda doon. Yan.
Yun ba?
Ay, dito ka man. Yan, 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 gumagalaw doon, oh. Ay, ay, ay. Ano, siguro tayo, master. Ano? Saan, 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 saan?
Pagbaba. Yan, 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 yan.
Saan, saan, saan?
Yan, yan, yan.
Uy.
Yan, yan, master.
Ay, ay, ay. Saan, saan, saan?
Yan, yan, master.
Nakita ko yung buntot kanina eh.
Kuya nga, no?
Yun, shoutout sa 230 live viewers natin dyan. Ating tignan kung meron pang mga karpa dito. Talagang nagsisiksikan yung mga karpa dito, mga idol. Saka mga tilapia. Ano? Master, meron?
Ingat kayo, idol, ah. Kasi minsan may ahas po dyan. Wala naman po siguro, idol. Salamat po sa ano, paalala sa amin. Thank you very much sa mga viewers natin dyan. Ano?
Wala ano.
Wala yung ano doon ah, pumupusag doon na ano. Hindi ko lang alam kung karpa o ano yun.
Ha?
Hindi ko lang alam kung karpa o. Tingnan mo dyan. Yan, shoutout sa 237 live viewers natin dyan, mga idol. Wow. Grabe. At talagang diyan, tignan mo nga dyan, idol.
Ano yung Yung huli natin?
Diyan, dyan. Ha?
Yung huli natin na iba?
Oh.
Inuwi niya? Bakit?
Eh,
Inuwi daw? Para rin, kakain na tayo.
Para pag uwi natin, eh, may ulamin na tayo pag uwi. Diba?
Uwi mo, sir.
Wala ba dyan? Tingin tayo dyan sa taas, baka meron. Saan, saan? Grabe. Ingat, yun, wow. Amazing Race. Kay Eunice Dampay lang yun. Shoutout sa'yo, idol. Yung all the way from Kuwait, Kuwait, mga OFW dyan. Shoutout po sa inyo, mga idol, sa Kuwait. <clears throat> Tabayan lang natin, mga idol, ah. Sana makakuha. Eh, ano, meron ba, idol? Dito, dito, meron. Dito. Ano, meron ba dyan? Oh, sir. Ay, ala na. Ay, yan pala, nakita ko. Ay, ang laki. Wow. Uy. Master, siguraduhin mo. Siguraduhin mo. Ay, siguraduhin mo. Ay, ala, ala, ala. Ay, Master, siguraduhin mo yan. Baka makatakas yan. Yan pala yon. Ay, grabe, ang galing. Ang lakas pumusag. Ay, wow. Pangalawa na yan, grabe. Laki. Huh.
Grabe laki.
Wow. Uy. Panalo.
Ano, master?
Swerte. Swerte talaga ng ating master, mga idol. Oh. Okay. Dalawang malalaki na. Wow. Wow, sarap. Kay Leia Garnica, shoutout sa'yo, idol. Uy. Meron pa, meron pa. Ay, ano yan, master? Tilapia o karpa? Ay, karpa, karpa, master. Karpa, master. Ala, siguraduhin mo. Ay, ala, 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 laki, laki. Ay, dalawa sila, master, oh. Oh, pumupusag yung isa. Oh, baka makaalis. Ay, ay, oh, lakas. <laughs> Ang lakas na trapata dyan, master, oh. Oh, wow. Oh, grabe, laki. Sarap sinigang, ha. Oh, pwedeng pangsigang ito, master, no?
Ano, master? Ang dami.
<laughs> Punong-puno. <laughs> Hindi na mabuhat ni master, mga idol. Ang lalaki. Ah.
Uy, meron pa dyan, meron pa dyan. Ano? Grabe. Ha? Pwede na yan, no? Pwede na yan, pangsigang sa kalo. Ano bang luto yung pwede dyan?
Pero yung iba kayo na, inuwi na lang.
Ha?
Yung mga iba kayo na inuwi na.
Oh, inuwi na ni, ano, ni Jongs TV.
Lutuin daw.
Ah, lutuin. Kasi may nanghihingi din sa dorm eh, kaya bibigyan niya.
Ano to? Sigang, sigang.
Sigang daw, sabi ni ano eh. Di ba nagsabi kanina? Sarap yan, sigang kay Eunice friend na Jing. Ay, salamat po sa ano. Ayun oh, grabe, laki, master oh. Wow, dami. Yun, good evening po guys, mga kaprobinsya vlog. Yun, shoutout sa iyo, idol. Grabe, lalaki, mga karpa. Ha?
Okay na to?
Okay na ba yun, master? Hindi na natin nagtagal.
So yun, mga master, maraming maraming salamat po sa sumama sa ating live ngayong gabi. Hanggang sa muli po. At hindi ako magsawa pasalamat po sa inyo lahat. Bye-bye po and God bless.